Hi guys! Andito kami ngayon sa MasterTech CDO. And okay man good. Pasok lang kami kasi magde-date kami ng hubby ko. Galing kami nagpa-prenatal. It's a boy. Oh. Hello. Hi. I miss you so much, girl. You look so familiar. Hey, ma'am. Pila paras pa dire. <laughs> Charot na.
Hi, ma'am.
Hi! Ay, ayan si Sir Kit, ang poging-pogi. Babe, balik ka na, babe. Wow. <laughs> Hello! Hello. Hi, bro. Gwapo kayo siya, no? Kaso gwapa man yan, kwan, partner. Pila yung fire extinguisher? Anong bibilin mo, bibi, no? Palit na, bibi, no? Saan mong gusto? Saan mong gusto bukod sa akin? Mahal ba ni adlaw, ah? Kanino yung gusto? Ang maganda dito sa MasterTech, yung ganito nila, pwede po kayo magluto. Pwede kayo magluto. O, di ba? I'm using the mic. Oh, narinig kaya to? Gali-gali ra ba ko?
Asa gamitan mo, sir?
Wala kang pakialam. Huwag mo nilalandi ang asawa ko. Chicks, saan na <laughs> Matinudan na to, no? Maasawa na ko siya, no? Hi! Ang gwapo ng baby. Ay, baby! Hello! Ang gwapo ng baby, no? Ang gwapo baby na. Ah, <laughs> sorry, ang gwapo ng baby na. Ang ganda rin yung asawa. Ang cute, cute, cute ng baby. Oh. Hindi ba? Para makita lang, gwapo talaga siya. Ayan mo na yung asawa niya. Baby! Cute, cute baby! You have baby brother! Hi, sir. What's your name?
Edward.
Edward. Looks so familiar. Have we met?
Maybe.
<laughs> Wait, wait. Te, gutom bata ko, gatas ito ka. <laughs> Okay na makita din sa video? Grabe po yung mga gold nila, no? Baby! Ah, jing, jing, jing. Mama. <laughs> Manggigil mag ko sa bata, good. Di man pwede ko siyon. Hindi ko sa tatay. Kusiya po ko ba? Ah, what's your name? What's your name? What's my nene?
My name is Liam.
Oh, namiss ko tuloy magganyan chupon. <laughs> Ay, katawa. Katawa. Thank you so much, baby. Bless me, bless me. Bless mo ko, baby. <laughs> Gwapo kayo din. Hi, sir! How are you?
Kira, sa to, madam?
Ha? Nano ko yung mic, oh. Ah, di ba? Dito ko yan nabili. Ay, hindi pala bili. Nanakaw. <laughs> Saan mo kinggaw tayo? <laughs> Sir, nag-hire ba na mo dire, sir? Gwapo kasi sir, no? Ang gwapo ng mukha niya, no? First lang magkapatid lang din, no? Ang gagwapo nila, pero si Kano pa rin the best. Para sa puso ko. Wow. <laughs> Paano nagigigil din ako kay sir? <laughs> Gwapo ni sir. Nagpunta kami dito kasi nanghihingi kami ng discount. Kasi Kano gusto niya bumili ng gaming chair ba. Tapos, ginagamit ako ni Kano para maka-discount siya. Kasi alam kasi ni Kano na type ako ni sir. <laughs> Wow.
Ito may ihang napilian daw.
Eh, yung ko, ako yata. Wow.
Atay.
Ikaw mag-stress sir kung ano sa'yo palit. Gwapo lagi mga tao diri dapit. Baby! Sinta na ang baby sa ako.
Okay.
Meron din sila dito. Ah, hi. Ah, nasa Jig mo crush. Hello, crush ba ka ni Jigjag? Asa yung mga asawa karon?
Nasa balay.
Nasa balay. Kasi ikaw ba niya?
Wala.
Wala, sure ka. Dawi pag abot mo sa inyong balay kung imong asawa, imong best friend or kumpare na uban sila unsa buhaton nimo?
Hi.
Hi. Hello. <laughs> Sana? Napod sila yung mga kuan diri, guys, oh. Water bendo. Laki ng mga TV nila, no. Dito dapat ako bibili ng TV kay mama.
Nasa farm, bili ka din.
Di ba ganito yung TV nila ni mama kalaki?
Basta
Yung kina mama, utang kasi yun.
Maraki ni.
Ay, naku sa ganyo eh. Yung kina mama kasi utang yun, sayang.
Ingano na ito?
60,000?
75.
Oh. Meron silang water vendo. Ay, yung ano ko pala.
Ay,
Saba kay ko. Nakikikalimtan tong isa atong baog bilat.
Madam.
Ay, busy siya. Dinita. Meron ako bibili din sa laptop. Ito. Hala. Ito pala maganda. Oh. Ito. Pila gani siya? 900. 900. Ito bibiling ko. Ah, okay. Pwede po siya sa laptop. Ay, iPad, no? Jada man good. No? Pwede po na siya sa kuan. Di ni magpabaga. Kani ako isa. Tapos, ah, may mouse naman si Kara, no?
Wala, galing sa balay.
Iring man do dito. Kani ako, ah, sir. Do you have cash? <laughs> Kano apila sa ni kono ha. Kana ako kanalimtan magun anak ko de.
Asa na yung nabili ko? Chewy, chewy. Chewy, chewy. Eh, ayun, ayun, chewy. Chewy. Chewy! Ang ganda nito kasi pag na-bored ka, pag naggagawa ka ng project, tapos nagla-laptop ka, madaling araw na, tapos naantok ka, pwede mo siyang kainin. Kasi chewable siya. <laughs> Hi, kuya! Smiling kay lang guard rin, no? No? Jig, mo speaker nga gusto. Ito ko, ano, no? La, 37 lang, oh. Pantronic. Pantronic. Ano to? Wi-Fi ni? Ay, meron pala sila dito. Pila ng... Ay, 799. Sakto, yan Altea. Dapat dito lang bili sa Altea, no? Pag magpalit ka, ani, pwede na magpa-connect na lang dayon. Ah, dito na lang, Ma'am si G. Kailan kayo magsisale nito? Sir.
No,
Ma'am si G kasi bibili siyang wifi, di ba? Ano diyan? Baby, I miss you so much. Ang cute, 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 cute. Mapa rin yung anak, ma'am? Kadua na. Paspasan niyo, sir, eh. Gwapo kayo, baby. Lamig yung mga skin. Kanan sa nga baby diri?
<laughs> Baby shark.
Okay, happy man, sorry. Na, okay na ka, babe? Dugay pa kayo, babe, eh. Ano magpalit? Muna mo palit? Natanaw yung kuan, guys. Murag kuan kanang sana.
Cover ang casing ba.
Murag helmet bitaw transformer. Pila yung palit?
Di kuan taon, di quotation.
Muna ka sa una tumiagi. Ha? Muna mo tumiagi imong gingon.
Wala kay gikon din nila kay.
Ay, ito case kay sa glass.
Ah, like case. Nag-ano kayo dito, di ba? Sana naga Oh, repair, no?
Repair?
Oh, nagre-repair din sila dito, guys, kasi may mga technician sila.
Repair, deep cleaning, replace parts, reformat.
So, pwede kayo mag-deep cleaning?
Yes.
Kasi medyo madumi na. <laughs> Mamaya ulit tayo mag-picture-picture na tayo, guys. Thank you so much, madam and sir, for assisting. Thank you, Sir Kit, sa discount. I love you so much. Crush na crush kita. Kiss ko, baby na!